Magandang araw! Magkakaroon tayo ng pagsasanay ngayon tungkol sa pandiwang walang banghay. Ang paliwanag tungkol sa paksang ito ay nasa hiwalay na video. May 10 pangungusap tayong susuriin ngayon. Sabihin ang check kung wasto ang ginamit na pandiwang walang banghay sa pangungusap. X kung hindi. Pagkabasa ko ng isang pangungusap, i-pause muna ang video na ito upang mapag-isipan ang sagot. Kapag handa ka nang malaman ang sagot, i-play muli ang video para dito. Bilang isa, mayroong tuyong damit na tinanggal ko sa sampayan. Ang sagot ay X. Ang pandiwang walang banghay sa pangungusap na ito ay sinusundan ng pang-uring tuyo. Kapag ang kasunod ay pang-uri, ang gagamitin natin ay may. May tuyong damit na tinanggal ko sa sampayan. Bilang dalawa, mayroon doon ang hinahanap mong murang sabong panlaba. Ang sagot ay check. Kapag ang kasunod ay panghalip pamatlig o panghalip na ginagamit sa pagtuturo, ang pandiwang walang banghay na gagamitin natin ay mayroon. Bilang tatlo, mayroong mga makapal na damit na matagal matuyo. Ang sagot ay X. Kapag ang kasunod na salita ay pantukoy ng mga, ang gagamiting pandiwang walang banghay ay may. May mga makapal na damit na matagal matuyo. Bilang apat, mayroon pa palang damit na nasa sampayan, kaya tinulungan ko si Mami Dea sa pagkuha niyon doon. Ang sagot ay check. Kapag ang kasunod na salita ay ingklitik, ang pandiwang walang banghay na gagamitin ay mayroon. Ang pa ay isang pang-abay na ingklitik. Bilang lima, mayroong damit akong itinupi kanina.
Ang sagot ay X. Ang kasunod ng pandiwang walang banghay sa pangungusap na ito ay damit. Ang damit ay isang halimbawa ng pangalan. Kapag ang kasunod na salita ay pangalan, ang gagamitin nating pandiwang walang banghay ay may. May damit akong itinupi kanina. Bilang 6. Mayroong naitutulong ka ba sa paggawa ng mga gawaing bahay? Ang sagot ay X. Ang naitutulong ay isang pandiwa. Kapag ang kasunod na salita ay salitang kilos, ang gagamiting pandiwang walang banghay ay may. May naitutulong ka ba sa paggawa ng mga gawaing bahay? Bilang 7. May itinupi akong damit kanina. Ang sagot ay check! Ang itinupi ay isang pandiwa. Kapag ang kasunod na salita ay salitang kilos, ang gagamiting pandiwang walang banghay ay may. Bilang 8. Kahit na siya ay kabilang sa mga mayroon, hindi siya lumaking palautos sa kasambahay. Ang sagot ay check! Ang kahulugan ng mayroon sa pangungusap na ito ay mayaman. Kahit na siya ay kabilang sa mga mayaman, hindi siya lumaking palautos sa kasambahay. Bilang 9. May iyo ka na nasa iyong bag, kaya hindi kita bibigyan ng akin. Ang sagot ay check! Ginagamit ang may kapag ang kasunod na salita ay panghalip panao na nasa kaukulang paari. Ang iyo ay panghalip panao. Ito ay pumapalit sa ngalan ng tao. Ito rin ay nasa kaukulang paari dahil ito ay nagpapakita ng pagmamay-ari ng anumang bagay na nasa loob ng bag niya. Ang ibig sabihin ng pangungusap na ito ay may pag-aari kang gamit na nasa bag mo. Kaya hindi na kita kailangang bigyan ng anumang gamit na pag-aari ko. Halimbawa, May pag-aari kang ballpen na nasa bag mo. Hindi ko na ibibigay sa'yo ang ballpen ko. Bilang 10. May sa papel de liha ang kanyang kamay dahil sa gaspang nito. Ang sagot ay check! Ang papel de liha o sandpaper ay isang pangalan. Sa pangungusap na ito, ang pang-ukol na sa ay nakaunlapi sa pangalan. Kapag ang pandiwang walang banghay ay sinusundan ng sa na nakakabit sa unahan ng pangalan, may ang ating gagamitin. Narito ang pinagkunan ng disenyo para sa video na ito. Salamat!